Ayan, <clears throat> hanap kami ng hanap kung nasaan si Muning. Hindi naman siya marunong sumagot. Kaya ayan, buti na lang, merong nakapatong kanina dyan sa Thermomix na parang supot ng tinapay. Biglang nalaglag. Akala namin may multo. Ayun pala, yung hinahanap na si Muning, nagtatago dyan. Oh, di ba? Ang cute-cute lang niya. Kaso, super bored siguro to kasi hindi man lang naka- nakakita ng uh, tawag dito yung live na isda, yung totoong isda. Hindi pa siya nakakakita. Kaya kaninang naglalagay ako sa machine ng mga baso, mga pinggan. Sumas, ano, tumitingin siya kasi alam mo yun, may mga tubig. Likas sa, ano, sa pusa. Na pag may tubig, siguro, may isda. Ayun. Ang cute-cute niya. Ayun. Tago pa more. Ayun. Diyan sa trabaho ko. The homes. Ayan. Meron nga akong naughty thinking eh. Pagpasok ko, magdadala ako ng sardinas. Madali lang buksan. Pag wala yung mga clients ko, gusto ko siyang paamuyan. <laughs> Papaamuyan ko siya ng isda. Siguro mabubuhay ng ano, ng sardinas. Siguro mabubuhayan ng ano, ng kaluluwa itong si Mingming. Ang cute-cute niya. A- ano to eh, sa estudyante na doktora. Yan, ang cute-cute niya. Three months old pa lang siya. Kaya siya nandyan kasi malapit lang yan sa lababo. Eh, kumain yata sila ng may ano, ng mga isda, ganon. Naaamoy niya talaga as in. Pinaghirapan niya talagang tumalon dyan. Tapos, kanina sigurong ano, nakita niyang wala na, na naitago na lahat, nahugasan na lahat. Yan, dyan siya nag-stay, nagbabaka sakaling merong ano, may isda. Gustong-gusto nila yung amoy ng isda eh, di ba? Kasi yun yung parang pinaka-rice nila or potato ba. Yan. Thank you for watching. Ming Ming. Talagang wala nang maikarga kaya ito na lang. O, ayan. Si Ming Ming na lang. Kaso nga lang, two times a week lang kami magkita. Pero okay na rin yan. Two times a week ito, ang luwag-luwag ng ano, ng, ng tawag dito, grounds nila.